Paano ako nagpaalam sa mga employer ko na ako ay magpo-for good na by next year, 2026, sa Pilipinas? Let me explain. Ramdam ko yung pagbabago simula nung nagbakasyon ako last year, 2024. So dahil ramdam ko nga siya, nagpaalam ako nung December na ako ay uuwi na at hanggang June lang ako. Pinayagan nila ako. Dahil nga medyo may conflict na. Sabi nga nila, mahirap kalaban kapag may insecurities sa gitna ng relationship. <laughs> Sana all. So, kidding aside, may mga pangyayari kasi na hindi talaga natin inaasahan. So, nagkaroon kami ng alaga, bedridden. So, kinausap ako nung anak na tulungan muna sila habang nagpapagaling. So, tinulungan ko sila. Umuki ako at nirenew nila yung visa ko. Pero wala kaming usapan kung hanggang saan, basta tutulungan ko sila habang nagpapagaling. Pero again, hindi mo makikilala talaga ang mga tao hanggat hindi mo nakakasama sa 24/7 sa gitna ng pagsubok. Pero ang masasabi ko lang, huwag niyo masyadong galingan ang trabaho dahil kapag ginalingan niyo, baka yun yung magiging cause ng inyong gap ng relationship ng Dracula. Alam niyo na, kapag ang Dracula na may insecurities, may gap na ang inyong relationship. <laughs> So, paano ako nakasurvive sa mahabang panahon kaya nagtagal ako dito? Dati kasi travel ng travel sila. Trabaho ng trabaho. So, hindi ko masyado silang nakakasalamuha. Alis, uwi, alis, uwi. Ganun yung routine. Magtatrabaho ako, papakainin ko sila, may gathering dito, saglit lang. So, kumbaga hindi namin talaga kilala yung bawat isa. Pero ngayong 3 buwan na nakasama ko sila 24/7, dito at dito talaga ako nasubok kung gaano ako katatag, gaano ako katibay, gaano kahaba ang pasensya ko, at gaano ko ba talaga kakilala ang sarili ko. And yes, napagod ako, na-drain ako, kaya sinabi ko sa kanila ang totoo na nararamdaman ko. Sa 3 buwan na yan, wala silang narinig sa akin dahil ako yung tipong tao na hanggat kaya ko, pipigilan at pipigilan ko yung galit ko. Bago pa man ako nag-confirm sa kanila na ako ay magfo-for good na next year, hinanda ko na yung sarili ko. Tinanggap ko na siya, pinaghandaan ko na siya. Kaya hindi na mabigat sa loob ko na ako ay magpaalam sa kanila. Kaya napaka-importante na kapag nagpaalam kayo ay ready kayo mismo. Magiging positive o negative man ang resulta, at least practicein nyo na ang sarili ninyo na tatanggapin ninyo kung ano yung magiging sagot nila. Hindi mahirap magpaalam para sa akin kapag handa ka na. At dapat alam mo din kung ano talaga yung dahilan kaya ka aalis sa kanila. Kaya ang maipapayo ko sa inyo sa mga kapwa kong OFW, huwag niyo masyadong galingan, huwag kayong magiging sipsip, huwag niyo masyadong ipakita na kayo ay the best talaga sa the best. Magtrabaho lang kayo yung nasasang-ayon sa inyong mga sweldo. Kasi malay nyo, dahil magaling kayo, unti-unti na palang nagagalit sa'yo ang Dracula. Kahit naa-appreciate ka ng mga tao na nakapaligid o mga bisita ho ninyo, kung ang Dracula siya mismo ay may gap o may galit na sa'yo, Walang wala talaga makakapigil sa emosyon na mararamdaman mo. Kaya kung mahina ang loob mo para magpaalam, sabihin mo ang totoo, huwag kang magsisinungaling. Amping! <laughs>